Nagsisimula ang chapter na ipinapakita sa atin yung isang napakagandang lawa mga lods. Dito natin nakikita si Batang Suho na nakaupo, makikita natin na parang si Chairman Go Gun-hee ang nagfi-fishing, kasabay nun nasabi ni Suho na, "Oh Grandpa, bakit ang dami mong mga piklat sa katawan mo?" Sabi naman ni Chairman Go Gun-hee, "Ah, ang ibig mong sabihin ay yung mga piklat na ito. Huwag mong tawaging marka, tawagin mo tong mga badge." Tapos pinakita niya yung mga peklat niya tapos sabi, "Nakuha ko to nung iniligtas ko yung isang 7 taong gulang na bata mula sa nasusunog na gusali. Tapos eto naman, nung tinulungan ko yung isang lasing na tao, grabe, sobrang sama niya, hindi ko sana siya niligtas." Tapos tinanong ni Suho, "Bakit po, Lolo? Ano bang rason para ipagsapalaran ang buhay para sa iba?" Tapos sagot ni Grandpa Go Gun-hee, "Hindi ganyan, apo. Hindi ibig sabihin na hindi ako natatakot sa mga peklat na to, sa mga panganib, o sa sakit na naramdaman ko. Pero ano ba gawin ko? Ang katawan ko mismo ay kusang kumikilos tuwing may nakikita itong nahihirapan," at doon natin nakikita ang mga eksena sa kasalukuyan. Nakikita natin yung mga kontrabida, at dito sa ilalim ng mga paa ni Suho, nandoon ang kontrabida sa ulo niya. Sobrang delikado ang kalagayan ng ulo niya. Sabi ni Suho, "May dalawang opsyon kayo, tumakas kayo dito o mamamatay kayo sa kamay ko." Sa kabilang banda, may isa pang tao na sobrang natatakot nung nakita niya yon. Sabi niya tungkol sa sipa nito kung gaano ito kabilis. Tapos, ang isa pang tao naman ay nagsabi pag narinig niya yon. Ano yan? High rank na hunter ba siya? Pero biglang may isang tao sa likod na nagsabi, "Anong problema? Nandito naman ang star fragment namin." Tapos kinagat niya yon gamit ng ngipin, tapos lahat ng mga villain doon sabay-sabay na kinakain ang star fragment, at nawala ang kapangyarihan nila. Sa mga mata nila, nakikita namin yung parehong marka. Parang dumadaloy ang power sa katawan nila. Tapos may isang tao na nagsabi, "Parang kaya kong tapusin ang isang A-rank hunter ngayon. Pati tong rank hunter na to." Tapos nakita yun ni Suho, sabi niya, "Ang ibig mong sabihin, hindi nyo naman talaga pinapakinggan yung mga sinasabi ko at wala kayong balak umalis dito. Kaya nga may naririnig akong tinig mula sa likod, bakit mo nga ba tinatanong?" Si Suho, sobra siyang nagugulat, nandun si Luminous sa likod, o kaya ini-imagine lang niya si Luminous na parang sinasabi, "Nakikita mo naman, nakuha na nila yung star fragment. Ibig sabihin, hindi na sila titigil. Nagdadalawang isip ka na naman ba kahit na may mga tao dito na namamatay?"
Oo, tama yan. Ano pa ba ang aasahan ko sa'yo? Ano ba talaga ang punto ng pagbabago mo ng klase? Ano to? Kapag nandyan pa rin ang boredom sa'yo. Kaya tingnan natin dito. Suho biglang pinasabog ang katawan ng isang tao sa gitna. Nagkaroon ng malaking butas sa katawan niya. Si Leminas mula sa likod na parang sumisigaw, bilisan mo, ipakita mo sa akin yan. Ano kaya kaya mo? Habang naririnig yan, lalo pang nagalit si Suho. Lalo pang lumalakas ang power niya. Nag-iiba na yung aura niya. Tapos, sa isang bagsakan, pinabagsak niya ang isa pang tao. Nang makita yan, sobrang natakot lahat ng tao doon. Pero hindi siya titigil. Sila naman ang unang umatake sa kanya. Ngayon na. Pero biglang pinatigil ni Suho yung isa pang tao ng sobrang bilis na hindi pa siya nakaka-react. Pinasira niya ng todo yung kamay niya tapos nahulog siya sa harap mismo sa lupa. Ngayon, may isang tao na nakaharap kay Suho na sobrang gulat sa nakita niya. Sabi niya, bakit? Bakit hindi ko to napansin? Kinuha ko naman yung isang star fragment, di ba? Pero bago pa niya maunawaan, nakita nating dumugo yung bibig niya. Nabali ni Suho yung panga niya tapos tinulak siya diretso sa pader. Nag-glow yung mga mata ni Suho. Tingnan natin. Dalawang tao ang lumapit mula sa likod para saktan siya, pero bigla gumamit si Suho ng kanyang mga anino at may tinamaan siyang parang sibat o tinak sa dalawa, tapos pinatay niya agad sila doon. Tapos, parang nilagay ni Luminous ang kamay niya sa balikat ni Suho at sinabi, "Grabe, nagbago ka na talaga, bata, sa ganito lang na maikling panahon. Hindi ba't ang galing? Pero teka, kaya naman siguro napigilan mo sila, di ba? Kailangan mo pa ba talagang patayin sila? Paano mo masasabi na tao ka kung hindi mo malaman ang pinagkaiba ng mga hunter at magic beast? Parang wala ng epekto o pagbabago, mukhang naging halimaw ka na rin tulad ko." Sabi niya, tapos natawa siya. Tahimik lang si Suho, tapos sabi niya habang palabas na si Bero, "Tingnan natin si Bero." Tiningnan siya ni Bero at sabi, "Ito si Monk." Ngayon, sinabihan ni Suho ang lahat ng mga villain na kainin siya at tiningnan ang kanilang mga alaala para malaman kung sino ang nasa likod nito, na kaya kahit nakatakas sila sa kulungan ay pumapatay pa rin ng mga sibilyan dito nang hindi tumatakas. Biglang sabi ni Bero, "Young Master, ayos lang ba lahat?" Sabi niya, "Oo, ayos lang lahat." Pero sabi niya, "Naiintindihan ko. Nandito ka ngayon para iligtas ang mga tao. Pero paano mo gagawin yan kung walang mask?" Nang marinig niya yan, sabi ni Suho, "Kung sasabihin mo ang totoo, nandito ako para iligtas ang mga tao."
Pero habang iniisip niya ito, sobrang naiinis siya. Ngayon, dapat naisipin ng lahat tungkol sa Apostle of Itarim, dapat maging handa sila na lumaban dito. Kaya lumalabas lahat ng problema ngayon. Kung patuloy lang na magkakaroon ng gulo sa pagitan ng mga hunters, talagang marami tayong haharapin na problema. Kung ganito lang ang takbo ng lahat, ako, hinihila ko pa ang tatay ko pabalik. Hindi na ako magtatago, at hindi na ako magtatago pa. Simula ngayon, pag-iisa-isahin ko ang lahat. Yung mga natitira, tulad ng mga anak ng monarchs, mga hunter, villains, at iba't ibang items at magic beasts. Pag-iisa-isahin ko lahat ng kapangyarihan dito at papatindihin ko silang lahat laban kay Itarin. Gamit ang kanilang lakas, kahit ano pa yan. Nang marinig to, Beru, lalo siyang na-excite. Sabi niya, talaga bang pakikiusapan mo silang lahat na yumuko sa'yo, young man? Sabi niya, hindi, sinasabi ko. Oo, yung mga kasamang yan ang pinag-uusapan ko. Alam mo na yan, kaya patayin mo na lahat ng mga kontrabida. At ngayon, para lumakas laban sa mga kontrabida, dadagdagan ko pa ang mga tao ko. Hindi na ako magdadalawang isip, hindi na talaga. At bigla siyang inabot ng kamay. Sabi niya, Arise. Guys, sa kabilang bahagi ng lungsod tayo pinapakita. May isang sasakyan na paparating, tapos bigla pinagbomba yung sasakyan. Sumabog yung kotse. Ang mga piraso ng katawan niya ay nagkalat sa paligid. May mga tao sa itaas na nanunood at sabi nila, unfortunate bastards. Ano? Hindi ko alam ano ang nangyayari sa syudad. Hindi dapat magmaneho sa ganitong oras. Pero biglang may narinig akong boses mula sa apoy, Mew, okay ka lang ba? May sumagot, wala naman. Tapos may nakita kaming lumalabas mula sa kotse. May isang tao na hinahagis ang pinto ng kotse sa mga kontrabida na natakot ng sobra. Nang tignan nila, ano, isang pinto ng kotse. At biglang may dalawang tao pang lumabas mula sa apoy ng kotse. Sabi ng isang tao, what a man. Sa gitna ng aming family trip, gusto ko talaga ito. Yung babae doon, sabi niya, ang ginhawa ko nang malaman ko na nang umalis kami sa city na to, nangyari lahat yon. Sige, kaya na natin to ngayon. Tapos nakita namin si Bana si Miho, siya yung Vice Guild Master ng White Tiger Guild. Sa kabilang banda, sabi ni Bandabo, Tara, tapusin na natin to agad. Tapos biglang nag-transform siya, at ngayon nakita namin dito si Bana si Yunoho, Guild Master ng White Tiger Guild. At, dito na lang tatapos ang chapter na ito mga Lods. Lods, abangan na, mas bumabag ang action ang mapapanood nyo. Kung gusto nyo yan, dali, i-like at i-share nyo agad mga Lods. Marami.